Ako si Elai. Full-time mom. Lumalaban para sa pamilya. Day 3 na po natin dito sa Taiwan, mga mamshis, at nandito pa rin nga po kami at kami nga po ay gagala na naman for today's video. As usual, pahirapan na naman po sa pagbaba dito sa matarik na hagdan at ayan nga po, kami nga po ay pupunta po dito sa train station dahil nga po medyo malayo po yung pupuntahan natin today. Sasakay po ulit kami sa train dahil medyo malayo nga po ang Taoyuan at doon nga po matatagpuan yung Xpark. Kung sa Pilipinas po ay ang tinatawag na Ocean Park.
Wow!
Ayan po, kumpleto na naman po ang aming family dahil nga po 1 week nga po nakalib ang Daddy Patrick, kaya nga po wala po siyang work, kaya nga po magagala po kami at sinusulit nga po ang bawat araw. Ito po yung unang train na sinakyan namin na kung tawagin ay Manman. Ibig sabihin po ng Manman ay mabagal. Mabagal na train po, mga mamshis. Pagkatapos po naming sumakay doon sa Manman train ay ang susunod naman po naming sasakyan ay ang bullet train. Pumila na nga po ang Daddy Patrick para nga po bumili ng ticket. Ang ticket nga po one way lang ay nagkakahalaga po ng 125 NT. Ang bata naman po ay libre kaya po si Ellie ay wala po siyang bayad. Doon nga po sa pupuntahan po namin na Xpark, kapag po below 4 years old nga po ay wala rin pong bayad ang bata. Kaya nga po tinaon talaga namin na day before ng birthday ni Ellie kami pumunta dyan sa Xpark para nga po makalibre nga po kami. Ayan nga po, yung binili po naming ticket ay ipapasok lang po namin dyan sa machine at okay na po yan. Nakakapasok na po kami. Ayan, ako naman po yung susubok, mga mamshis, ay banong-banong nga po ako nung una ko pong gamit dito. Meron din naman ito sa Pilipinas pero nga hindi naman tayo taga Maynila, ay taga probinsya nga tayo kaya hindi naman tayo madalas magsakay sa MRT. Pumila na nga po kami at ayan na nga po, maya-maya nga po ay darating na yan, 11:08 a.m. Sumakay na nga po kami nung dumating na po yan at buti na nga lang po ay pinaupo nga po si Patrick dahil meron po siyang kasamang bata. Nakarating na nga po kami agad dito, 11:20 nga po nung kami ay nakababa ay talaga namang napakabilis. 12 minutes lamang simula Hsinchu hanggang Taoyuan po ay ang bilis po talaga ng nasakyan namin.
Wow!
Lumabas na nga po kami dahil andito na nga po kami sa Gloria Outlet. Yung pong Xpark na pupuntahan po namin ay nandito po siya sa loob ng Gloria Outlet dito sa Taiwan. Ito nga pong Gloria Outlet, mga mamshis, ito nga po yung puntahan ng mga turista dito sa Taiwan, tsaka po yung mga mayayaman. Dito po makikita ang mga store ng mga iba't ibang luxury brands. Name it po lahat, mga mamshis, nandito po lahat. Louis Vuitton, Gucci, Coach, Michael Kors, ayan, Valentino, Roots.
Kung social po kayo at talaga namang sandamakmak po ang inyong pera, ay dito na lang po kayo pumunta. Kung naghahanap po kayo ng mga mamahaling brands, ay dito po yan makikita sa Gloria Outlet. Sa wakas nga po ay nandito na rin po kami. Sobrang mahaba-habang lakaran nga po yun na talaga namang excited na nga po kami at tumakbo na nga po kami ni Ellie para nga po makarating na kami agad. Tara mga mamshis, ay sasamahan ko po kayong gumala at itour ko po kayo dito sa Xpark Taoyuan dito sa Taiwan. Ayan nga po, tuwang-tuwa nga po si Ellie at kahit nga po kami ni Daddy Patrick ay sobrang tuwang-tuwa nga din po dahil first time nga po namin makarating sa mga ganitong lugar. Lumabas nga po yung pagiging inner child po namin ni Daddy Patrick ay dahil nga po hindi naman po na kami nakakaranas ng mga ganito nung kami po ay mga bata pa, ay talaga naman pong first time din namin makarating na makakita ng ganitong kalaking aquarium. Ito po yung sa mga TV lang natin napapanood. Ay ayan nga po ay makikita na nga po namin ng personal. At eto nga po yung stingray at talaga namang napakakulit nga din po niya. Tapos eto may nakita rin ako ditong malaking squid. Dito nga po ay tuwang-tuwa nga po kami at naaawa nga din po kami dito sa nakikita naming mga dugong. Si Patrick daw po kasi ay naaawa dahil nga po parang ang boring-boring ng kanilang life dito at paikot-ikot na lamang sila dyan. Eto naman po yung mga iba't ibang jellyfish na nakita ko dito ay talaga namang tuwang-tuwa nga po ako. Eh ganito po pala to talaga sa personal. Eh ang gaganda po kasi.
One to sawa ka naman po dyan magpabalik-balik, kahit saan ka po pumunta ay okay lang po yan. Kahit gaano ka po katagal ay wala pong problema dito sa loob ng Xpark. Sobrang dami ko pa nga po mga mamshis na na-videohan ng mga iba't iba pong mga hayop, pero hindi ko na nga po naisama dito sa vlog na ito dahil nga po sobrang hahaba na nga pong maigi. At eto nga po mga mamshis, oy nakakatuwa nga po, nakikipaglaro po sa amin yung penguin at nilalaro nga po namin ni Ellie, sumasayaw nga po sa tubig. Nakailang palakad-lakad nga po kami dyan at ilang oras din po iyon, kaya nga po ay napagod na din po kami. Kaya nga po ay naghanap na nga din po kami ng aming makakainan dahil nakakagutom na nga rin po. May cafeteria naman po dito sa first floor, pero nga po napakamahal nga po ng mga bilihin, pero wala ka na po kasing ibang mabibilhan. Dito lang po talaga yung cafeteria nila. Eto na nga lang po yung binili namin, isa pong french fries, tsaka po tong chicken nuggets, tsaka bumili rin po kami ng isang spaghetti. Italian spaghetti nga po yung nabili namin, ay hindi nga po ako masyadong nasarapan pero ayos na din. Medyo mahal nga siya, 260 NT nga po yan. Pagkatapos nga po namin kumain ay nagpahinga nga po muna kami dito at inaantay nga po namin dahil magkakaroon nga po dito ng animal show. Worth it naman po yung paghihintay namin dahil masaya din naman po yung animal show. Ay nakakatuwa nga, nilive ko nga po yun mga mamshis. Pwede nyo po yun panoorin. Pagkatapos nga po ay eto na po yung pinakahuli. Eto nga po yung souvenir shop. Dito po kayo pwedeng bumili ng mga pang souvenirs. At ayun na nga po, doon na nga po natatapos ang aming video at pauwi na nga rin po kami niyan dahil nga po ayan na nga po, bagsak na nga po yung aming babing kasama. Salamat po sa panonood!